Guys, uh, good morning. Kini yung mga gamit guys, maguba gyud na siya guys. Pareha ani oh, na ako'y mga labaw ta ko ron. Yeah. Sa ni sabitanan sa mga <laughs> kabog o mga kwaknet nga guba gyud na siya. Mo nang ang gamit gyud madugay tong gamit, maguba gyud na. So maghimo tag atong kaugalingon nga sabitanan guys nga ingon ani porma ato nang isang guntingon. Sabitanan og mga kabog, mga kwaknet, mga lods, maguba gyud na siya madugay. Pero mangita ta og kanang alternatibo nga buhaton para siya nga makahimo ta og ingon ani lain nga ingon ani nga mas lig-on pa sa ingon ani. Ah, uh, mga lods, ako na ipakita niyo mga lods sa ano ko paghimo. Ngari hangir kanang hangir nga kuan lods, kanang um alambre nga hangir. Kaya sa mga lods ang tangon ni dili oh, ang tangtangon ni siya diri kana, tangtangon ra. Kaya dili dapit tangtangon eh. Na natangtang na. Oh, di ba natangtang na. Usa pa na to isulod ni mga kuan kaning kani ah uh, ipit nga ni mga lods nga naibuho kani oh. Isulod ni siya diri ha. Da. Hmm. Sulod na oh, mga lods. Oh, di ba? Oh. Na siya. Nasulod na oh. O katong uban nga walay buho, ah, dito na lang naman murag kuan nila sa tunga alambre wire. Ah, kana dito na lang. Kana na lang oh. Yeah. Mm. Para mabutangan na to og mga kabog, mga kwaknet, mga lods. Kay maglaba ta ron. So wala wala man tayo mo eh, eh kuan kay naguba naman. So ang atong buhaton kanina lang gama ta og kanang D I Y. Ano siya D I Y mga lods. Oh. Uh, katong nay buho, ay sulod na to dire oh, kay ron ah mura siya og kanang net sa tanawon ba og ani sa ibutang. Oh. Yeah. Nga katong naguba, kani siya nga naguba. Ah, guntingon to ni mga lods. Oh. Naguba naman. So ari na to ibutang na dire para magamit siya og, og balik. Kaya klaro, okay kay mga lods, uh, di ba? Sabitanan na sa mga kwaknet o mga kabog. Pag human, gilukot man siya ato na sa ipalit og lumbe dere. Oy, saman. No, lumbe.